Sa videong ito ay ipapakilala ko sa inyo ang isang respetado at disiplinadong komunidad ng mga katutubo dito sa Mindanao. At ito ang komunidad ng mga kapatid nating tribo Higaonon dito sa probinsya ng Misamis Oriental. At ito ay pinamumunuan ng isang kilala at respetadong tribal leader na si Dato Kailingan. By the way, bago pala tayo makapasok sa lugar na ito ay kailangan po tayong dumaan sa kanilang sagradong ritual bilang pagbigay respeto sa kalikasan at bilang proteksyon din sa amin, lalo na't una pa lang kaming nakatungtong sa lugar na ito.
Alright guys, no? So magandang araw sa inyo. So ngayong araw is andito tayo sa isang napakagandang komunidad ng ating mga kapatid na tribong Higaonon dito sa Samay, Balingasag, Misamis Oriental. So as you can see guys is puno ng kabahayan dito. Pero napapansin ba ninyo na lahat dito ng bahay is magkapareho? Tapos napakaganda ng kanilang kulay. May dilaw, pula, itim, tapos punong-puno ng bulaklak guys. Oh. Tingnan nyo, napakaganda ng mga pananim nila dito. At walang biro guys. Share ko sa inyo, hindi biro ang lamig dito. Sobrang lamig. Kung ikukumpara ko sa Baguio City o sa Sagada, halos magkapareho. Time check, alauna. Supposed to be mainit ngayon dahil tanghali. Pero dito guys, grabe. Hindi basta-basta yung lamig na nararamdaman ko. So ngayon guys, napag-alaman natin na itong buong komunidad ng tribong Higaonon dito is nasa mahigit 100 kabahayan. So as you can see, tingnan nyo ha. Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo. Napakaganda ng mga disenyo ng bahay nila. Magkapareho, tapos punong-puno ng matitingkad na kulay gaya ng dilaw, pula at saka itim. Tapos ang napakaganda rito is simentado yung kalsada nila dito guys. Tapos oh, ramdam mo ang katahimikan sa lugar. Wala kang nakikitang nag-iinuman, nagsusugal. Dito is lahat ng mga tao dito, kaya napansin nyo is tahimik dahil ganitong oras is lahat ng mga kabahayan dito is nagtatrabaho. Yes, nagtatrabaho sa kanilang sakahan ang mga lalaki, at yung mga kababaihan naman dito is may livelihood program sila dito sa paggawa ng mga citronella, paggawa ng turmeric para sa kanilang kabuhayan. Guys, walang biro, kung makapasyal kayo dito, hindi basta-basta dahil dito disiplinado, respetado at higit sa lahat is napakabuti ng mga tao dito. Ang babait ng mga tao dito guys. So guys, isang malaking karangalan na mapaunlakan tayo sa isang respetadong tribal leader dito sa tribo ng Higaonon, walang iba kundi si Dato Kailingan. Dato, magandang araw, magandang araw.
<laughs> So ngayon guys is bilang pangunang tanong kay Dato, gusto nating malaman kung ano nga ba ang tribong Higaonon o ano nga ba ang Higaonon, Dato?
Sige, una, hindi naman mawawala yung kultura ng katutubo. Kaya nga pinangalan ng katutubo kasi may doon nag-umpisa na may kultura siya na parang hindi kagaya sa ibang sinusunod na kultura. Pero yung katutubong Higaonon naman, masasabi natin, may Panginoon yan. Pero ang tawag sa Panginoon ng katutubo, yung sa Higaonon is magbabaya. Ang sinabi sa mga matatanda sa amin o mga minuno pa namin na nasusunod namin hanggang ngayon, galing kami doon sa mga kiliran ng baybay ng mga bukana sa may ilog. So pagdating ng mga ibang tao, so doon nakikita namin na parang iba kasi kami, iba yung kultura namin at saka sa kanila. So tiningnan ng maayos ng mga matatanda na baka hindi magkatagpo yung kultura sa Tagalabas at saka yung sa amin bilang isang katutubo na pamaraan. Kaya kaming mga katutubo dati, na doon kami nakatira sa sinasabing higad sa kiliran ng baybay at saka bukana ng ilog, parang umalis kami, pumunta kami ng bundok.
Oo.
So pagpunta namin ng bundok, so mga kasamahan, ang purpose doon sa mga matatanda na pumunta kami sa bundok para naman ma-preserve namin yung mga kultura ng mga katutubo na kasamahan matatanda namin.
Okay. Ah, okay.
Kasi baka mawala. Yun, doon nag-umpisa na nagdami yung mga tao, tapos kami tinawag na bilang isang Higaonon.
Higaonon.
Oo.
So yun talaga yung pinaka main na istorya.
Oo. Wala pang batas sa Pilipinas, may batas na yung mga katutubo. So kasama na doon yung binanggit mo, yung tinanong mo kung paano bang mga kultura pag namanhikan nag-asawa. So sa katutubo, kahit wala namang certificate of marriage yan, pero pag namamanhik yan, nagkausap yung mga leader, ang una doon, minsan pag ikaw naman ang namamanhikan doon, yung mga doon ka muna, muna sa isang leader. Doon ka magsasabi na kung lalaki yung sa iyo, sasabihin mo na gusto ako na ang iyong anak ko gusto mag-asawa doon kay Pulano.
Ah, magpapaalam.
You know? O magpapaalam ka doon sa leader. Tapos yung leader naman, siya yung magdadala doon sa bahay ng isang ama at saka isang ina sa babae. Sa tradisyonal sa tribo, magdadala yan ng isang glass na plato, kung alam mo yung pinggan.
Yes.
Tapos yung ganitong bahay, may ano bang tawag sa Tagalog doon, balisbisan, ilalagay niya doon. Tapos balikan niya, pag abot ng 3 araw, babalik siya doon.
Ah, okay.
Oh, para pagbalik niya doon, ang bumalik doon, yung leader. Tapos Yung babae naman, ama ng babae at saka yung ina niya, kukuha yun ng isang leader na katapat doon sa isang leader. Sila yung magkausap kung pwede bang mamanhikan o pwede bang ay allow ba nila na mag-asawa yung mga bata.
Ah, okay. Ah.
Ang mga tao dati, malaki yung tiwala nila sa mga leader. Na yung mga anak nila pag nagminyo yun, nag-asawa, magandang kapatutunguhan nila pag nag-asawa sila. Kaya yung mga tinatanong nila doon sa mga leader.
Ah.
Pero may mga requirements yun sa katutubo. Siguro magbanggit lang ako sa dalawang requirements. Una, pag ang mga bata hindi pa sila, wala pa silang relasyon, malaki yung pangangailangan mo doon.
Ah.
Oo, malaki sa kultura ng Tirin.
Anong ibig sabihin na to na wala pang ano?
Oh, halimbawa, hindi pa sila siyuta.
Ah, okay.
Oh, halimbawa, hindi pa sila siyuta. Pero nagkasunduan ng mga nanay at saka magulang.
Pero napagkasunduan. Magulang. Okay.
So, sige, pag-asawa natin, malaki 'yon. Kasi yung
Hindi.
nanay, magulang ng babae, pwede siya magdemand ng malaking gastos.
Mo ba na, yun ba yung sinasabi na ito na duri? Ano ba yan? Oo.
Pwede naman na sabihin ng dore, pero ang nagagamit ng dore doon sa ang mga kapatid natin na mga Maranao.
Ah, okay.
Pero sa amin, ang tawag doon is parang sinadya mo, parang kung baga panuyo yung tawag doon.
Ano naman sa atin? Ah, okay.
Kung anong i-demand sa mga magulang, dapat susundin mo.
Pero kung mag-shoota na sila, mas konti o mas mababa yung ano, requirements sinasabi mo dato.
Mas makonti. Oo. Kasi pag siyuta na sila, ang siyuta na sila, so tapos nagka kuha na yung mga magulang, ang pangalan doon sa amin sa tradisyonal na kasalan is hulay-hulayan. Parang simple na lang, simple.
Wala yan. Ah, okay.
Pero yung sinabi ko sa unahan kanina, kahit ano kalaki naman yung, kahit ano naman kalaki yung gusto sa mga magulang sa babae, matupad yun. Kasi yung ibang mga leader, tutulong yan, tutulong.
Ah, okay.
Tutulong siya.
Yung ganong tradisyon is existing pa ba ngayon? Meron ngayon, ginagamit pa ba ngayon na ano?
Sa ngayon, ang halimbawa sa ngayon, wala na yung, minsan ang mga bata ngayon, sila na nagkausap-usap, girlfriend na.
Girlfriend na. Oh.
So ang magagamit na lang sa ngayon, yung sabi ko, yung mga hulay-hulayan. Pero yung pamaraan sa pagpaupo, sa pag-marriage ng mga bata, ginagamit pa, hindi mawawala. Ang mawawala lang, yung demand.
Ay, tradisyon talaga. Ah, okay.
Yun lang.
So dato, ito rin, kasi alam natin na wherein sa mga tribal natin is may mga pamaraan sa paggamot, medisina. So ano yung mga pwede natin ma-share? Like for example, mga anak, may mga sakit, paano natin na in case na Tribal, sa tribong pamamaraan.
Kanina sinabi ko na wala pang gobyerno sa Pilipinas, may gobyerno na yung katutubo. Lahat naman na katutubo sa Pilipinas, may mga pamaraan na yan dati, wala pang gobyerno. So, doon sa gobyerno ng Pilipinas, doon sa mga katutubo, may mga leader kami doon na mga kababayan, ang tawag doon, Bai Manguyamo, na siya yung expert mangalaga sa mga bata at saka yung mga anak at saka yung mga buntis. So alam na yon. So ang alam niya doon, alam niya yung mga gamot na herbal na mas mapadali, maayos kung may mga sakit naman siya. Kung halimbawa, kung ano bang sakit doon. Ang sakit doon, minsan yung babae palagi nagsusuka.
Okay.
Kasi pag nagbuntis ka, nagsusuka yan.
Yeah. Oh. Ay, halimbawa, okay.
Oo. Oh, so mawala lang daw yung pagsusuka mo kung mga 3 buwan na o 4.
Oh, yes, oh, yes.
So alam niya yung herbal na ibigay sa iyo para inumin mo, lalagain na pakuluan ng konting tubig, inumin mo, madali lang yun mawala.
Tubig, yes, oh.
Pag mawala na yon, may kultura doon na pag umabot na mga 4 o 5, kailangan ritualan ka para parang ultrasound para malalaman mo kung ano yung binuntis mo, babae ba o lalaki ba.
Huh?
Oh, so alam yan sa bae mangunguya mo. Yan ang leader sa mga kababayan na expert.
Go. Malalaman dato?
Malalaman niya kung babae o lalaki ba yon na walang ultrasounds.
Grabe. So, yun yung ultrasound.
Yan ang ultrasound ng tribo.
No, noon, oh, including ngayon. Ah, kahit ngayon.
Ngayon nag-exist pa dito. Kahit naman ang DOH, sasabihin nila na pipigilan kami, pero nakalagay naman doon sa batas sa Republic Act 8371 to promote of indigenous people's knowledge.
Ah, okay. Is bilang isang tribal leader, is alam kong may pinapatupad siyang mga batas sa kanyang komunidad. So dato, pwede bang malaman kung ano yung mga dito sa komunidad is ano po yung mga pinapatupad po natin? Kung meron man, kung meron man.
Hindi yan mawawala yung mga batas kasi pag wala tayong sinusunod na mga batas o palisiya, mahirapan tayo sa, hindi lang sa peace and order, pero mahirap talaga.
Okay, totoo.
Kaya, lalo na ngayon, kadamihan sa mga kabataan, marami ng mga hindi natin alam ano yung ginagawa nila. Kaya dito, sa tawag namin na IP Village, lahat ng mga tao nandito, pinapatawag tapos pinag-usapan sa mga leader kung ano yung maganda na mga palisi o batas na maayos na makatulong sa hindi lang sa mga kabataan kung hindi sa lahat na tao na tumitira dito. So gumawa kami ng balaod o palise dito na lahat na makatira dyan na bahay, Na may mga anak, kailangan paaralin.
Wow. So obligado talaga.
Paaralin. Obligado talaga, paaralin mo.
Wow.
Oh, so, bakit?
Grabe no.
Kasi,
Ba, maski ilang anak dato, dapat lahat.
dapat lahat makapag-aral.
Regardless, lima, isa.
Lima, oh.
Basta anak, lahat.
Lahat makapag-aral. Kasi, ito ang mahirap that tinitingnan namin dati.
Wow.
Hindi naman kami nahihiya na dati yung mga katutubo, lalo na ako, hindi na ako nakapagtapos, lalo na yung mga tatay at saka nanay ko, na minsan linalait kasi yung lang na hindi nakapagtapos ng pag-aral, hindi nakapag-aral, walang edukasyon.
Oh.
Pero sa totoo naman, kahit wala mga edukasyon yung mga tatay namin at saka minuno namin, pero wala naman silang ginagawang masama sa mga tao.
Totoo, totoo, totoo.
Wala naman.
Totoo yan.
Kasi dati pag nagkapunta sa amin, pinapakain ng maayos, pinapahiga ng maayos, minsan kinatayan pa ng manok, pinapakain. So isa yung palisi na dapat sundin mo kasi kailangan na yung mga anak mo sana may matapos naman sa pag-aral.
Napakaganda.
So, isa yon.
Grabe, napakaganda.
Pangalawa nito, kailangan bata at saka yung matanda, kailangan pag umabot ng mga gabi, mga 8 hours ng gabi, kailangan wala nang maglakad-lakad dito. Kailangan doon ka na sa bahay mo, nakapagpahinga ka na, kung may TV ka man, tingin-tingin ka na lang doon sa TV, huwag ka nang umalis, lumabas.
Lumabas.
Maliban lang kung may mga problema, may ayusin ka, o galing ka sa baba, naabutan ka ng gabi, kailangan hindi ka na maglabas. Para naman, kung may mga tao dito sa labas, alam na natin kung sino yan sila. Kung magnanakaw ba o ano ba, may balak ba ng masama. Pero mabuti naman, wala namang magnanakaw dito.
Ay,
No, wala naman. Pang tatlo doon na palisi, siguro mahirap pero magandang, magandang sa amin mga leader, mahirap pero magandang masarap. Yung pinag-usapan namin yung mga mag-asawa, lalo na kami mga leader, na kung halimbawa may tampuhan, may alitan, kailangan hindi palabas ng maingay. Huwag kang magbunganga-bunganga, ang madami, o sigawan, may short, o mag-iskandalo.
oh, sigawan mas. In short, iskandalo, ganun.
Kailangan mag-usap kayo ng maayos kay misis mo.
Ah, okay, dapat, ano yan, Dato? Dapat sa araw na yun matapos na? Ah, oo.
Oo, kahit anong araw, dapat huwag kang magsigaw-sigaw ng disturbo sa kapitbahay kasi mahirap pag natulog yung kapitbahay mo, ikaw nagsigaw-sigaw ka doon.
O yung disturbo sa kapitbahay, in short,
So, huwag kang magsigaw-sigaw. Kung ano yung problema ninyo, sa inyo lang magkausap kayo.
sa inyo lang. Nasa kwarto.
Oh, doon sa kwarto. Kung halimbawa hindi na kaya na problema, huwag kang sumigaw pagkabukas kung sino yung dihado, kung may dihado, punta ka doon sa mga leaders.
<laughs>
Para naman isitol sa mga leaders.
Ah, okay, okay, okay.
Oh. So, isa yun na palisi dito. Apat dito, hindi naman na sasabihin natin na pinagpigilan kahit may pira ka, pero pinagbabawal namin yung maglasing. Maglakad-lakad na lasing. Lalo na
Yan, maganda yan.
sa araw na may gagawin ka nga dapat magtrabaho ka. Una dito, kailangan pag Lunes, Martes, Miyerkules, <laughs> hanggang Huwebes, hanggang Biyernes, walang inuman, walang lasing.
Biyernes. Trabaho lang.
Trabaho lang, trabaho ka lang.
Ah, okay.
Oh. Maliban lang kung may okasyon ka sa bahay mo, birthday, o ano ba, so pwede.
Ah, okay. So pwede kung may mga birthday okasyon.
O pwede. O, may mga birthday. Pero pagkatapos man, galing ka doon sa, kuwan, kung sino yung mga dumalo na bisita mo, pagkatapos sa activity, uwi doon sa bahay. So, ina-allow lang namin dito maglasing, mag-inuman, Sabado, Domingo lang, Sunday lang talaga.
Ah, okay.
Para naman, hindi tayo makadisturbo sa mas maganda nga pag bukas, kabukasan, paggising mo, maganda yung paggising mo, makagawa ka pa.
Walang hangover in short.
Walang hangover.
Ba? Nga, naobserbahan namin ng mga kaibigan ko. Ito guys, ha, naobserbahan ng mga kaibigan ko, sina Idol Clyde Vlog, Insak Place, at saka si Tropang Bukidnon. Tingnan nyo ang buong paligid nila Dato. Ngayon, kanina pa kami dumating, pero napakatahimik. Wala kang maririnig nag-videoke, sobrang ingay. Napakatahimik. Lahat ng tao dito nagtatrabaho, yung iba talagang galing pa sa kanilang sakahan. So, alam ko na dun sa mga pamamaraan at patakaran ni Dato, alam ko talagang 100% implemented yon. So lahat ng mga tao na nakatira dito is grabe yung respeto at tiwala nila kay Dato. At isa sa napakagandang, ako including ko narinig nyo lahat-lahat yun guys, napakagandang palisiya. Napakaganda. Para sa akin na opinion ko, walang masama ang magkaroon ng patakaran dahil gaya sinabi ni Dato is para yon sa peace and order sa isang barangay. Dahil hindi biro ang mamalakad sa napakalaking komunidad na ito. So Dato, grabe, napakagandang isang malaking inspirasyon at sana is hindi lang ito dito sa Samay, sana marinig ito ng buong Pilipinas dahil guys, harap-harapan, nandito ako sa personal kong nakita yung barangay nila dito. Napakatahimik. Napakatahimik. Sobrang magalang yung mga tao. So Dato, isang malaking karangalan. Maraming salamat Dato. Grabe yung sharing mo. Hindi basta-basta. <laughs> Napakaganda guys. Grabe. Nakaka-inspired. Mabuhay ang tribo ng Higaonon dito sa Samay, Balingasag, Misamis Oriental.